Ah, what's up? Ah, ipapakita ko nga pala sa inyo ang ating mga kinolektang mga antigong antik. Ah, simulan natin. Baka simulan pa ng kapitbahay ko, boy. Okay, simulan natin ha. Ayan. Oh. Meron ba kayo niyang carpet na sinauna? Oh, nagbibilyar pa yan, mga aso. Ah, meron rin tayo niyan. Buddha. Yan. Sinauna yan. Mga antigo na yan. At si Nino, labas ang bayan. Meron tayong Geryebo. Game Boy. Ayan, ang ating ano, Bertud. Tiling maliit. Buddha. Ito yung ano, hindi uling na plancha. Kung matatandaan niya sa mga wala pang mga gadget noon. Brick game, Game Boy. Family computer. Ha? Sama-sama ng ano, yung uh, katatawanan. Kabibe. Meron tayong kabibe. Ah, eto, yung kay Thor, oh. Ayan, oh. Yung hammer nito. Ah. Pre, yan, pre yan eh. Yan. Hammer ni Thor. Sipo. Meron din tayong sipo, ha? Sipo. Salamin ni Santa. Ayan. Sipo. May pang-ahit din tayong luma. Ayan, oh. Gillette. Ayan, wala na kayo makikita niyan. Ayan, sipo. Kodak. Na ano? Na luma. Ay, ito, pinang-perfect. Nahukay ko pa yan sa ano. Sa pira, sa ano. Sa, ba tawag yan? Ayan. Sa disyerto. Ayan, nakuha ko pa sa disyerto yan. Eto, yan ang barko. Ang barkong malaki, oh. Nara yan. Barko. Patches. Yan sila unang patches sa Amerika. Yung ginagamit ng mga nagta-traffic. Ayan. At meron rin tayong mga sinaunang mga alahas. Ayan. Meron tayo. Pyramid.
Meron tayong mga lumang sinaunang mga singsing. Ha? Betamax, ito. Ito, mahal dyan. Star Wars, Betamax. Wala ka lang makikita nito. Ha? Star Wars Betamax. Meron rin tayo yan. Oh, ha? Betamax yan. Siguro may mga ilang piraso lang gumawa niyan. Ha? Meron din tayong pamaypay na sinauna. Meron rin tayo niyan. Yung umiilaw yan. Yung pagka sinaksak mo, umiilaw siya. Umaandar. Ah, aquarium na ano. Yan. Mga Betamax. Yan. Mga D, mga D V, mga D V D. Yan, D V D. Mga sinaunang signal, yan. Sombrero, sinaunang sombrero, leather yan. At picture ni ano? Oh. The Beatles. Ay, sorry, naharang. Meron na din tayong picture ni ano, Ramon Revilla. Yan. Ramon Revilla yan. Sinaunang mga coin. Ayan, meron tayo old coin. Cars. Si Dino. Si Shark. Super Mario. Si Melo. Bugs Bunny. Hmm, Toy Story. Marvin the Martian. Mga Matchbox. Cellphone na sinauna. Ito, wala na kayo makikita niyan. Sinaunang lente. Mga lente. Mga lumang ano, relo. Iba't ibang klase salamin. Yan, iba't ibang klase salamin yan. Yan, ha. Mga D V D yan. Mga D V D, D C D. Yan. Mga ano natin, ha? Ayun, matindi dyan, no? Wala na kayo makikita niyan. Oh. Ah. Ito yung suot ng sombrero. Wala na. Ayun pa pala, yung piko. Ayan. Sino unang piko yan? Hmm, ang liit lang yan. Mga gamit ng mga minero. Okay. Mga manikan luma. Meron rin tayo niyan. Nakakatakot to. Hmm. Mga sinaunang manika lang. Nakakatakot to. Trolley, si ano? Oh. Sinaunang manika. Meron na tayo niyan. Hmm. Kinuha ko pa tuloy sa mga ghost ng mga manika. Barbie. Ano? Barbie. Meron na tayo. Barbie.
Si ano, si Unggoy. Oh, si Ungki Dungki, si Ungki Dungki. Oh. Iba't ibang klase manika naman yan. Oh. Huh? Sinaunang manika. Oh, meron pa tayong dodo. Sinaunang dodo. Ano ba yung mga sinaunang laruan yan? Ah, laki makikita yung mga laro na yan. Ah, mga sinaunang bag ito. Leather bag. Okay. Ang dami natin mga gadget oh, natin yun. Mga old, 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 ano niya. Old na mga ano makikita nyo. Aw, dito ko na tatapos. Tatapusin ang ating pagbablog. Yo! Ah, basta ya, makikita mo ang aking mga antik. Padaling ko na lang sa ito. Okay. Dito ko natapusin ang ating pagbablog. Bye!